Idol, pakita ko lang sa inyo yung anak ni Ivana. Ayan, padaan ako, padaan. Aray! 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 Nananakit. Aray! Diyan muna saglit, padaan. Tingnan ko lang. Pisa na siya, Fred.
Ano sana?
Oo.
Yung isa, hindi pa.
Mapipisa na rin to. Ay, ano na siya, oh. Yun, oh.
Ayun, nagka-crack na.
Nagka-crack na siya.
Doon na. Oo, mga guys.
<laughs> Yan mga idol, pisa na yung itlog ni Ivana. Tingnan natin kung anong kulay nito. Gubar yung tatay, o yung nanay. Itim yung tatay. Kahapon lang ata ito napisa eh. Balik na natin. Naghanap si Ivana. Yan mga idol. Urong ka doon, urong. Urong. Yan. Akyat na akyat. Ayan, tapang-tapang niya, idol. Ayan idol, matapang yan si Ivana. Grabe, tingnan mo, nananakit idol. Oh. Sarado ako dito. Huwag na lumabas. Ang pumasok na, pasok. Mapakan yan ha. Sige idol, update ko na lang kayo bukas. Bye bye.